Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka, palakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka, palakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka, palakpak. Kung ikaw ay masaya, kumembot ka, kembot. Kung ikaw ay masaya, kumembot ka, kembot. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, kumembot ka, kembot. Ikaw ay masaya, pumadyak ka, padyak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka, padyak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka, padyak. Kung ikaw ay masaya, lundag ka, lundag. Kung ikaw ay masaya, lumundag ka, lundag. Ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, lumundag ka. If you're happy and you know you're flying kiss. Nana!